Ay kagulay, magandang hapon kagulay. Maglalagay na tayo ng birmi. Palibot sa punuan kagulay. Ito yung birmi kagulay oh. Kagulay yun oh. Kanta niya. Unti-unti lang yung paglagay kagulay. Ikot lang, ganyan. Kabila naman. May mga bunga na to kagulay na maraming gulay. Sunod-sunod na yung bunga. Mga isang dangkal guro kagulay mula sa punuan yan ah. Yan lang yan. Okay na guro. Yan kagulay. Naglagay kami ng vermi. Organic na naman tayo kagulay. Yan. Yan. Paikot sa punuan kagulay. Naka-organic. Mataas sa potassium kagulay. Yan kasi magkabunga ng mga ganito kagulay oh. Oh. Laki na. Yan yung